Good morning po mga katek. Ngayon po ay araw ng Friday. Bale, ikatlong araw na namin na walang kuryente. Buti ngayon ay medyo umaraw. So naglagay tayo dito ng isang gawang-gawa muna tayo para makapagkarga ng mga cellphone yung ating mga kababayan. Ito yung linya niya na galing sa loob. Ayan. Pasalamat tayo ay maaraw ngayon kaya tayo ay nakapagkarga ng mga battery. Actually, naubusan din ako ng karga nung 2 days na ulan at hangin. So ngayon ay nagkakarga tayo at medyo maganda yung harvest natin. Kaya yun, kaya tayo ay nakapag solar. Actually, wala pa rin kaming kuryente. Pangatlong araw na ito. So yun, kahit man lang tayo sa pagkarga lang ng ano, mga cellphone. Ayan. Siguro hanggang ano to, hanggang alas 3, hanggat may araw. Magkaan tayo ng free charging. So yun lamang, at medyo may nadali din sa ating panel, dalawa, tinangay ng hangin. So yun lamang ho, at isang mapagpalang araw sa ating lahat.